Hi guys, uh, welcome to my back my channel. Ako nga pala si Tito Guys T V Vlog. Ayan guys, ang ating ano, uh, trabaho tayo dito guys. Sa uh, second floor tayo guys. Uh, guys, uh, magpapa-shoutout naman tayo ulit. Uh, shoutout nga pala kay Imelda Sagales, uh, taga Santo Domingo, Calabanga. Uh, shoutout nga pala kay Rodel Candelaria, at uh, taga Bigaas, Calabanga. Uh, shoutout nga pala kay Sandy Bibal at taga Buri, Kamuning, Calabanga. Uh, shoutout nga pala kay Alan. Shoutout kay Alan Albiso, taga San Isidro, Calabanga. Ayan guys, uh, nandito naman tayo ulit dito sa ating trabaho, sa work. Uh, nasa taas tayo, uh, sa second floor. Ayan guys, uh, nagpa-plastering tayo ng hollow block. Uh, nandito guys sa bintana, uh, malapit guys sa may pinto. Uh, nagpa-plastering guys ang ating skill. Ito, uh, dito tayo sa construction worker. Uh, nagtatrabaho tayo guys. At uh, tayo naman guys, uh, nakasinsil na tayo dyan ng ating abang uh, para sa lightings, uh, sa ilaw. Ang ating ilaw, uh, nalagay natin na guys yung mga wirings. Uh, dito naman guys sa atin sa malapit pinto, uh, nakalagay tayo guys ng mga switch at mga outlet guys. Uh, nasinsil natin na guys. Uh, sila naman bahala yung mga mason ang ating yung sininsil natin. Uh, tatapalan nila guys ang, yung mga sininsil natin, yung mga yung mga utility box at yung mga tubo, uh, tatapalan nila ng halo. Sila na ang bahala guys kasi uh, alam na nila, alam na nila yan guys. Uh, basta importante uh, naka sinsil na tayo, uh, nakalagay na tayo, uh, naglagay tayo ng pako para hindi gumalaw yung ating tubo at yung ating mga utility box sa hollow block. Uh, sila na ang bahala guys ang magtatapal ng ating tubo, ay yung magpa-plastering, pa-plastering ang mga skill natin. Uh, shoutout nga pala kay Bongbong Mariscal at taga San Isidro, Calabanga. Uh, shoutout nga pala sa family Orlin, uh, taga San Isidro, Calabanga. Uh, shoutout nga pala sa family Bibal at taga San Isidro, Calabanga. Ayan guys, uh, malapit na guys sila matapos mag-plastering dito sa taas natin, third, second floor tayo guys, um, sa malapit tayo sa bintana na may, na may pinto. Ang uh, yan guys ang ginagawa ng mga mason dito. Uh, ayan, uh, ang mga mason guys, ayan ang trabaho. Uh, matagal nilang trabaho yan, mason na yan. Uh, kaya guys, uh, sila guys, uh, perfect nila guys kung paano sila magpa-plastering, kung ilang guys ang gagamitin nilang uh, hal na semento. Tapos guys ang mga buhangin, uh, minsan uh, kinukuha niya guys ang mga is, isang semento at tatlong buhangin. Uh, standard daw guys. Uh, matibay yan guys daw, uh, mataga, matigas daw ang ating halo. Uh, tamang-tama lang daw guys yung ating standard na isang semento, uh, tatlong buhangin na uh, sako ng semento guys ang ang pina, pinapahalo nila guys dito. Uh, kaya guys, uh, dikit na dikit yan, uh, standard. Kaya ang atin ma, ang atin mga mason guys, uh, alam na nila kung paano nila pa, kung paano nila ipa-plastering yan guys ang atin hollow block dito guys sa dito guys sa second floor na ginagawa natin. Ayan, uh, matagal-tagal guys ang trabaho natin dito. Uh, ako naman guys, nandito naman uh, naghihintay para matapos na, kaya para tayo ay magli-layout na tayo at maglalagay tayo ng mga T H N wire, uh, three point five, two point zero, uh, five point five ang gagamitin natin dito guys. Gagamitin natin dito sa atin sa atin construction na electrical wirings. Ayan, uh, bibili tayo guys ng mga switch, uh, receptacle, uh, Johnson box. Uh, kailangan natin guys, uh, bibili tayo ng anko box at tapos plastic molding. Uh, gagamitin natin guys dyan. Uh, ayan guys, ang mga labor, uh, sila naman guys ang naghahalo. Uh, sila, sila naman ang nagbibigay ng halo sa mga skill ng mga uh, nagtatrabaho guys dito sa atin. Mga skill natin guys, ayan, uh, masisipag. Ayan, uh, wala pa yan guys break time. Uh, malapit na tayo magbe-break time. Uh, tinatapos lang guys dito sa kabila ito, uh, sa plastering natin guys. Ayan guys, ang mga mason natin, uh, mababait, uh, masisipag. Um, ayan, uh, walang reklamo ang trabaho. Basta importante may trabaho tayo guys. Ayan ang halo natin, nilagay guys ng tubig kunti. Ayan, uh, yung halo natin guys, uh, ilalambot-lambot natin ha. Ayan, uh, matigas kaya guys, uh, kaya nilagay niyang tubig para lumambot. Uh, kasi uh, pag plastering niya guys, guys uh, pagtapal niya dito guys sa ano. Ayan, uh, dikit na dikit guys, uh, standard. Uh, kasi guys ang ating ginagamit uh, isang semento, uh, tatlong buhangin na uh, sakong semento. Ayan ang ating skill. Alam na alam nila kung paano nila ididikit dyan sa atin hollow block na na plastering. Ayan, ah, uh, thank you very much. Uh, welcome to my back my channel. My name, ako nga pala si Tito guys, T V Vlog. Nandito kami sa trabaho namin guys. Uh, thank you very much sa Panginoon na hindi kami pinapabayaan sa trabaho. Uh, wala sa amin na uh, didisgrasya. Lord, thank you, thank you very much. Ayan, uh, nagpa-plastering pa sila guys para matapos na to. Para bukas, uh, doon naman guys sila sa kabila.